Hello everyone! Kamusta po kayong lahat? Every morning is a blessing talaga. Every gising is a blessing. So nandito tayo ngayon sa San Jose Uno at naglalakbay-lakbay tayo dito sa dagat. <laughs> Ayan. Meron diyang nanggagayad ang tawag ata diyan, no? Anong tawag dyan? Pupuntahan natin, titingnan natin, aalamin natin kung meron silang huli. Tara! Ito ang view dito sa dagat. Hmm, ganda. Ang ganda dito sa amin sa Oriental Mindoro. So ayun, sina Ate Gemma pala itong nang gagayad na ako.
Akala ko kung sino magandang babae eh.
<laughs> Walang huli?
Wala nga.
Ay.
Pang-ulam lamang.
Ang ulam lamang ang huli. May ano pa, kalintuga, ah, kalintugas nga yan?
Alimasag.
Limasag. Alimasag at sari-saring isda.
May kahoy pa.
Kanilang <laughs> hindi may kahoy pang kasama.
<laughs>
<laughs> Ang aking pinsan si Ate Gemma. Walang huli. Ano, maraming tao doon ayo.
Oo, gaya yun.
Ah?
Napakadami talaga doon.
Gayad pala yun. Habang naglalakad tayo dito sa dagat ay may nakita tayo at alam ko nakakain daw ito. Hindi ko alam kung ito nga yung uri ng nakakain.
Ayan siya guys. Oh, buhay yan, gumagalaw-galaw pa, nakakain daw yan. Salungo ang tawag dito sa amin sa Mindoro. Sa inyo po, ano pong tawag dyan?